Hi mga ka-PNG, ito po si Boss G, OFW mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. Today ang topic natin ay papaano ba kami naglalaba ng aming mga damit dito sa Papua New Guinea o dito rin sa Port Moresby. Ayan, kung makikita nyo, ito yung tinatawag naming laundry area. At dito sa aming laundry area, meron kaming naglalakihang basins. At itong mga basins na nakikita nyo ito, itong tatlo na ito, pwede kaming maglaba manually gamit ang ating mga kamay kung medyo sensitive ang lalabhan, kagaya ng mga madaling mapunit. At kung makikita nyo, napakalakas ng pressure ng tubig, ano, hindi po tayo mabibitin dito. At ang lahat ng ito po ay libre mula sa ating kumpanyang pinapasukan. So parang perks na yan ang trabaho natin, ano? At kung ayaw mo namang mag-manual ng paglalaba, ito, meron din kaming naglalakihang industrial grade na washing machine provided by the company. So ito naman ay fully automatic na at around 5 to 6 kg ang kaya nitong labhan. Ito ay nakakonect dun sa power supply sa likod at sa faucet na rin. So hindi mo na kailangan pang timba-timbain yung tubig at salinan siya. Ang kailangan mo lang ay ilagay mo yung damit mo, lagyan ng detergent, yung powder, ha, ano po. At kung gusto mo maglagay ng downy sa gitna, pwede, ayan. Nakikita nyo naman, no, yung mga ating mga washing machine ay connected na sa faucet, pati na rin sa power supply. At malaki rin ito, no? So, ayan. Kung makikita nyo, meron din ditong mga konting reminders para sa ating mga colleagues o mga ka-managers na kasama natin, ano. Kung gusto nyo pong mag-dry ng damit, wala rin problema. Ayan, meron tayo ritong malaking Westinghouse na dryer, ano. Madali lang siyang gamitin. Ang gagawin mo lang is ilagay mo yung damit mo dyan kasi front load naman siya sa harap po. At ganito po ang pag-ooperate niyan, ano, i-off ko lang. Meron tayong mga time doon, ano, at 120 minutes, 90, ganyan, etc. So, kunwari, ililipat ko siya sa 90. And then, ipe-press ko lang yung start or yung play button, ayan. At ganun lang kasimple, matutuyo na yung mga damit natin. Ikot lang siya ng ikot hanggang sa matapos na yung oras, ano, at kusa naman siyang mamamatay, ayan. Makikita nyo rito sa exhaust o mararamdaman nyo pala na mainit ang inilalabas na hangin. Ito naman yung Midea ba ito? Ito yung different brand pero ganun din ang function niya. Digital nga lang siya. Ayan, may nakalagay pang damit sa loob. Try na.
Ito naman ay Teco brand, ano, malaki rin siya. So, pakikita ko sa inyo kung paano. I-off muna natin. Paano ba ito i-operate? Off muna natin siya. So, maglalagay ka lang ng damit na ganyan. Ayan, may nakalagay na. Ewan ko kung kanino po yan. Ano? Press mo lang yung on and then mamili ka kung anong klase ba. Ito ba'y matindi o hindi. Then, i-press mo lang yung play button again. Ayan, iikot lang siya ng iikot hanggang sa mag-dry na yung damit nyo. Pag nag-stop naman yan, okay na. Ilagay mo lang dyan sa basket na nakalagay sa harapan. Kung maglalaba ka at nakita mo may damit sa loob pero dry na, i-ano mo lang, lagay mo lang doon sa empty basket na nakalagay sa harapan mo. So, ganun lang kasimple mga ka-PNG, ano? At dito naman sa corner, meron tayong area para sa paglilinis ng ating mga mop. So, yan. Ilublob mo lang yung mop dyan, paandarin mo yung faucet at ayun, malilinis na. So, instead na piga-pigain mo pa siya ng kamay mo, eh, ayun, di ba? Dito naman sa side, pwede mo siyang ihang para matiktik yung ating mga mop. Kung ayaw mo naman gumamit ng machine sa pagdadry, pwede rin naman ito. Ito yung, yan, isampay mo lang yung damit mo dyan. At meron din tayong mga available na clothesline dito. Ayan, isampay mo lang dyan at maghintay ka ng mainit na araw. For today naman, no, hindi maganda yung panahon at medyo dark yung ating mga clouds. Andyan na yung nimbus at cumulonimbus cloud. So, siguro mas okay nga kagaya ng nakikita nyo kanina, ano, yung mga managers ay dinadry na lang sa machine para kung sakaling umulan man, hindi mababasa. Ito, meron tayo rito ihawan, no? Kung gusto nyo mag-ihaw habang <laughs> naglalaba. At sa left side, meron din kami rito emergency CR para kung ikaw ay nadjejebs na. Yan lang po ang video natin for today mga ka-PNG at sana po nakatulong ito sa mga aspiring OFW na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.